So ayan guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Bats Marketing para magpakabit ulit ng ating gulong kay Tanggol. So Eurogrip as usual. Eurogrip naman ang pinili natin dahil subok na at naasahan natin sa biyahe. Napakaganda at talagang sulit. Yung nag-Philippine Loop kami last month, Eurogrip din ang ginamit natin sa ating DTX 360 at ngayon naman sa ating Click. So siyempre dahil subok na yung Eurogrip at na-testing na nga talaga natin, ayan, magpalit tayo ng Eurogrip para naman sa ating biyahe ngayong darating na 20 going to Bacolod naman guys. Ayan. So kaya kung gusto nyo ng mga tested na mga gulong at talagang makakamura ka, dito lang kayo guys, oh. Bats Marketing, Pangmasa Motorcycle Shop sa may Sandoval, Pasig. Dito lang yan. At itong branch na to dito sa Taguig. Along Service Road lang. So ayan yung mga gulong nila, napakarami. Diba? Saka dito, kagandahan dito guys, hindi mano-mano ang kabit ng gulong nyo. Meron talagang machine. So yung mga mags nyo, hindi siya magagasgasan dahil tingnan nyo naman, no? Diba? Kahit saang brand sila, puro machine ang gamit. Walang manual na ano, walang mano-mano na kabit. Ayan, oh. Machine ang ginagamit. So, ano, Best Tire, Eurogrip, Quick Tire, marami sila rito guys, at kung ano-ano pa. Kita nyo naman. Michelin, at kung anong mga accessories. Oh, ayan, di ba? Ito yung branch nila sa Taguig, Pinagsama, along Service Road. Diba? Yan yung mga brake pad nila na ano, Bendix ano, Yamaha stock meron din. Oh. So, ayan. Kaya kung nais nyong magpakabit ng mga gulong at kung magpagawa kayo ng inyong mga motor, dito lang kayo magpunta guys sa Bats Marketing. Ito niya yung, kita nyo yung highway niya yan, C5, di ba? At ito ang service road. Service road. Pag nanggagaling kayo papunta Bicutan, at ito, papuntang Market Market. So ito lang yung nakalagay, oh. CSST Motorcycle Expert. Ayan. Bats Marketing at ang Pangmasa Motorcycle Shop. Iisa lang ang may-ari niyan guys. So, salamat.